Isang napakagandang araw na naman sa inyong lahat mga bro. Welcome back. Nandito na naman tayo. Ngayong araw mga bro ay mag-install tayo ng RPM gauge o tachometer ng ating motor at saka isabay na rin nating ikabit ang voltmeter mga bro. At bago natin umpisahan ay paki-subscribe naman muna at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright.
Kryj Moto DIY.
Alright, so ito yung tachometer na ating ikakabit. Ito ay universal RPM gauge. Pwede ito sa lahat ng klaseng motor. Pero sa ngayon ay ang kakabitan natin ng motor ay yung carb type na motor. Itong pag-install natin ngayon ng RPM gauge ay itong pamaraan na ito ay para lang sa mga dekarburador na motor. Alright, so dito sa ating RPM gauge ay mayroon siyang limang wire. Yan, kung makikita nyo, meron siyang red na wire, tapos yellow na may lining na black. Yan. Tapos mayroong solid black na mahaba. Tapos may isa pang black, solid black na maikli. Yan, dalawang black wire, yung isa ay mahaba, yung isa maikli. Tapos yung green. Yan mga bro. Yan ang mga wires ng ating RPM gauge. Itong black wire na mahaba at saka itong red wire na mahaba, ayan yung linya ng ating backlight. Yang black ay yung negative ng ating backlight at saka yung red naman ay positive ng ating backlight. Yan mga bro, para iilaw ang ating backlight ng ating RPM gauge. Pagkatapos ay itong dalawang maiksing wire na kulay green at saka kulay black na maiksi, ayan naman yung positive at negative ng ating mismong gauge. Yung green ay yung negative at saka yung black ay yung positive. Yung maikli na kulay black, yan yung positive ng mismong gauge. At saka itong yellow na may lining na black, ay yan yung trigger ng ating RPM gauge. Yan yung pick up na, yan yung nagpi-pick up ng signal.
Alright, so ang gagawin natin sa dalawang negative na wire ng ating RPM gauge ay pagsamahin lang natin kasi doon din naman yan natin itatap sa ground o negative ng ating motor. Yan, pagsamahin lang natin yung mahabang black at saka green na wire. Pagkatapos ay itong dalawang positive naman ay pagsamahin natin itong mahabang red wire at saka yung maiksing solid black wire. Positive yung dalawang yan kaya pagsamahin lang natin. Alright, so ito na yung pinagsama nating wire, yung dalawang negative, yung black na mahaba at saka green na maikli. Tapos dito naman ay yung red wire at saka yung solid black na maikli, pinagsama natin. Pagkatapos ay pwede na natin yung isilyado at balutan ng electrical tape. Right, so dito naman tayo sa ating voltmeter. Ang ating voltmeter ay may dalawa lang wire, may black wire at saka yung red wire. Yung red wire ay yung positive ng ating voltmeter at saka yung black wire ay ground o negative ng ating voltmeter. Dito sa ating motor ay binaklas na natin yung mga dapat baklasin para maka-install tayo ng maayos. Yan. Bago natin i-wiring o i-connecta yung kanyang mga wirings ay ilagay muna natin o i-plaster muna natin yung voltmeter at saka RPM gauge sa gusto nating paglagyan. Yan. Dito natin ipinwesto ang voltmeter. At ang tachometer naman ay dito natin ipinwesto. Yan mga bro. Yung wirings ay pinagapang na natin pababa. Diyan mga bro. Ito na yung wirings, yung linya na galing sa ating voltmeter. Nandito na sa ibaba mga bro. Yan, yung dalawang wire mga bro. Tapos yung linya naman, yung wirings naman na galing sa RPM gauge ay ito na.
Yung red wire, black wire at saka yung blue wire. Yan yung idinugtong natin na wire sa ating yellow na may lining na black. Tapos yung black at saka red wire ay dinugtungan din natin ng konting wire. Ang una nating ikakabit ay itong red wire ng ating voltmeter. Ang red wire na yan ay ikakabit natin yan sa accessories wire ng ating motor. Pag Honda ang ating motor ay black wire ang kanyang accessories wire. Yan yung linya na pag sinusi natin ang ating motor ay magkakaroon ng supply. Diyan mga bro, diyan natin itatap yung red wire ng ating voltmeter. Right, so yan yung red wire ng ating voltmeter na itap na natin sa black wire, accessories wire ng ating motor. Pagkatapos ay ito namang red wire ng galing sa ating RPM gauge ay itatap din natin dyan sa pinagtapan natin ng red wire galing sa voltmeter. Dyan din natin itatap sa accessories wire yung pinagsamang red wire at saka yung black wire na maikli galing sa ating RPM gauge. Yang red wire at saka yung black na maikli na pinagsama natin sa red wire galing RPM gauge ay yan yung positive ng ating RPM gauge. Diyan natin itatap sa black wire, accessories wire ng ating motor. Diyan mga bro. Yan yung pinagsamang red wire at saka black wire ng ating RPM gauge ay itinap natin dito sa black wire ng ating motor. Pagkatapos ay ito namang black wire ng ating voltmeter. Itatap natin yan, yung black wire, sa ground ng ating motor o sa negative na linya ng ating motor. Dito sa ating motor, green ang kaniyang ground kasi Honda ang ating motor. Diyan natin itatap sa green wire ang black wire ng ating voltmeter. Diyan may wire na tayong idinugtong sa green wire. Diyan natin idudugtong yung black wire ng ating voltmeter. Yan mga bro.
Pagkatapos ay ito namang black wire ng ating RPM gauge ay itatap din natin yan dyan sa ground ng ating motor. Dyan sa pinagtapan natin ng black wire ng ating voltmeter. Itatap din natin yan mga bro. Yan yung black wire at saka green wire ng ating RPM gauge. Negative yan mga bro, kaya ikakabit natin yan sa ground ng ating motor. So yan yung pinagsamang mahabang black wire at saka green wire ng ating RPM gauge ay itinap natin dito sa green wire ng ating motor, ground ng ating motor. At dyan din natin idinugtong yung black wire ng ating voltmeter. Right, so ito na, naikabit na natin. Tapos itong natitirang wire na galing sa RPM gauge, itong blue wire, ito yung dinugtong natin doon sa yellow na may lining na black. Yan mga bro, yung blue wire, yan yung dinugtong natin sa yellow na may lining na black. Ipapagapang natin yan papunta doon sa socket ng ating CDI. Kasi doon natin yan itatap sa socket ng ating CDI. Ito na yung blue wire na ipinagapang natin na galing sa yellow wire na may black wire galing sa ating RPM gauge. Ipinagapang na natin dito papunta sa socket ng ating CDI. <clears throat> Dito sa socket ng ating CDI ay mayroong apat na wire. Yan, red, green, at saka may yellow, black na may lining na yellow, tapos blue na may lining na white. Yan. <clears throat> Yang blue na may lining na white, ay yan yung linya galing sa pulser. Ito namang black na mayroong lining na yellow ay yan yung papuntang ignition coil. Diyan natin itatap yung blue wire na dinugtong natin galing sa RPM gauge, yung dinugtong natin sa yellow na may lining na black. Pwede niyong i-tap yan sa blue na mayroong lining na white, or pwede namang itap nyo doon sa black na mayroong lining na yellow. Pero sa sitwasyon ngayon mga bro ay itatap natin dito sa blue na mayroong lining na white, dyan sa linya galing sa pulser patungong CDI. Yan mga bro.
So ito na yung blue wire na dinugtong natin sa yellow na may lining na black doon sa galing sa ating RPM gauge. Idinugtong natin dito sa blue na may lining na white sa socket ng ating CDI. Pagkatapos niyan ay pwede na nating isauli yung ating mga binaklas at i-organize ang ating ginawa. Pagkatapos ay pwede na nating i-test ang ating ginawa.